Hi mga idol! Welcome ulit sa another edition ng Bert2 TV sa Hungary. Ito nga ulit si Berto nila. Hello, hello! Kamusta kayo? So, yun nga mga idol. Welcome ulit sa mga bagong dating dito sa Hungary na mga Pilipino na galing sa Pilipinas. <laughs> Malamang lang ang galing sa Malaysia. So, yun nga, welcome ulit dito sa Hungary mga idol. So, ang masasabi ko lang, direct to the point na tayo, huwag tayong tatalon. <laughs> Ganun lang kasimple. Tapusin ang kontrata natin, maging mabait. Yun lang, ganun lang. Ganun lang kasimple. So, sa mga first timer nating mga idol dyan na nagbaka sakali at nag-apply dito sa Hungary at pinalad, maging tawag ito, maging thankful kayo mga idol kasi alam niyo kung bakit. Sa tutuusin, huwag magagalit yung mga taga Saudi na first timer din na nagtrabaho sa ibang bansa, sa Middle East. Ikukumpara natin yung sahod nila dito sa Hungary. Mga idol, kung kayo ay first timer na mag-abroad kumpara sa Middle East at nandito kayo sa Hungary ngayon, mapalad kayo. Kaya huwag kayo masyadong pasulsol sa mga kasama nyo dyan na nandito na ngayon sa Hungary, o mga luma man o bago. Maging thankful kayo mga idol, promise. Kasi hindi ko minamaliit yung sahod sa Middle East ha. Kumpara sa sahod ng mga first timer nila, sabi natin mga kasambahay or ibang workers doon, siguro sabi natin yung sahod nila ngayon, nasa 18 lang siguro, 18, 20, 22. Base sa mga kasama ko dito na nagtrabaho na dito ha, galing Middle East ha, yun. Yung isang kasama ko dito, sabi starting ito sahod as a household worker, 22 daw, 22 yata. Tapos ngayon daw recently ang ano, 18 na lang sahod nila. Kumpara dito yung mga first timer dito sa Hungary, 30.
Oh, yan. Oh, 40 nga ako eh.
Huwag ka halan, 30, 30K. 30K, sabi natin, no, malinis, 25K, 25, 26, 27, 28, oh, 30. Minsan nag 30 plus pa. So maging thankful tayo mga idol, mga first timer. Huwag tayong masyadong maghangad ng malaki. Ganun lang kasimple yun. Ganun lang kasimple po. Maniwala po kayo sa akin. Pasalamat tayo na nandito tayo sa Hungary. Kasi alam niyo kung bakit. Maliban sa may chance na tumaas ang mga sahod natin, umabot ng 35, 40, 45, 50K. Minsan maki 60 pa kung hagol ka sa overtime, ki 70 pa.
Tinitigan ko.
Maniwala kayo mga idol, sabi ko sa inyo po.
Tinitigan ko.
Sa mga first time, katulad kong first timer, <clears throat> ako first timer idol. Baka sakali ako mag Middle East din. Natanggap ako sa Qatar. Ang offer sa akin sa Qatar, 26K as a housekeeping, waiter housekeeping ako nun. 26K peso, yun. Tapos may allowance pa, something something ganun. Sabi, ang datingan, magbabawi na lang daw sa tip, parang ganun. Ginrab ko yun. Eh, sakto, nag-ano rin tong Hungary, nagpapapak. O, yun. O, ay, sir, bago interesado kayo dito sa Hungary, ganun, ganun. Sabi sa akin, ganun. Ang offer is 30K, ganun. Mababa lang po, 32 to 32. Ginrab ko na lang. O, kumpara doon sa Middle East na yun, sa Qatar, di ba? Yung Qatar, maunlad na bansa na rin yun. Medyo open country na rin yun, di ba? Kaya kayo mga idol dyan sa Pilipinas, mga first timer na nandito na sa Hungary, pasalamat na kayo. Huwag kayong masyadong ano, huwag kayong atat na mag-cross country or mag-ibang employer. Sasabi ko sa inyo, tapusin nyo yung employer nyo. Ay, hindi, tapusin nyo yung kontrata nyo sa employer nyo. Mali pala, hindi nyo tatapusin yung employer nyo. Yung kontrata nyo sa employer nyo. Para malinis mga idol. Kasi ganito lang kasimple yun eh. Once na, sabi nga ng mga tropa natin na nanggaling sa embassy ngayon sa Budapest, gawa ng nag-attend sila ng kasal doon. Isa sa mga katrabaho namin sa Master Good is kinasal doon sa consulate doon sa Budapest. Sabi nga ni ambassador doon, huwag kayong mag cross country. Mainam na tapusin nyo yung kontrata nyo para wala kayong record. Ganun lang kasimple. Kasi once na magkaroon kayo ng record, hindi na kayo, wala na kayong chance makabalik sa bansang yun. Ganun lang kasimple yun. Bad record na kayo. Ganun ang datingan. Hanggat maaari mga idol, malinis ang ano natin sa POEA. Ganun lang. Wala tayong negative na ano, na tawag ito, record sa ibang bansa. Maniwala kayo mga idol. Kaya yung mga idol natin nandito sa Hungary, na mga bago pa, tiis-tiis lang kayo mga idol, tiis-tiis, tiyaga-tiyaga lang.
Ay, yung camera mo. Ay, yung cam mo.
Maniwala po kayo. Tiyaga-tiyaga, tiis-tiis lang po. Ilang months lang yan, 18 months. O, tapos na kontrata. O, lipat na ulit. Lipat kung gusto niyo lumipat. Mag-cross country. Sige, wala problema. Gastos kayo.
Yung camera mo.
Mag-iba na employer, wala problema. Importante yung kung ano man yung kontrata nyo na ano, tapusin nyo. Yung hinangad nyo na malaking sahod, alam niyo yung mapalad kayo na nandito na. Kasi marami naghahangad ng slot nyo. Kung nagkataon, mga sa Pilipinas, sasabihin nila, oh, ba't naman sila tumalon, ganun, ganun. Kami, nag-aasam kami yan, makapunta sa Hungary, sa Europe, ganun, ganun. Tapos sila gaganon-ganon lang, sirain nila yung pangalan ng Pilipinas, ng Pilipino. Di ba? Ganun lang yun kasimple mga idol.
So, hanggat maaari mga idol, tapusin kontrata nyo. So, sa mga bago naman na mga idol na nagsisimula magtrabaho, maging sumunod naman tayo sa patakaran ng kumpanya rin. Yung kunyari, lilibang kayo, dapat magpapaalam kayo na maayos sa mga supervisor nyo, sa employer nyo. Dapat may dahilan. Kung may sakit man kayo, kailangan may medical certificate kayo papakita. Hindi yung bigla-bigla na lang kayo mag-absent na walang dahilan, tapos papasok ulit. Hindi to katulad ng Pilipinas, di ba?
Wait second.
Sa Pilipinas nga kung ma-absent kayo, 3 beses, terminated, di ba agad?
Madam?
Awol. Dito rin meron din pong ganun. Ang masama nun, kung ma-terminate kayo dito na nag-breach of contract kayo, puro kayo absent-absent na walang dahilan.
Di ba na-try na?
Hindi po to Pilipinas. Matik uwi po kayo. Sagot nyo yung pamasahe nyo.
Try na natin, di ba?
Ganun lang po kasimple mga idol. Hanggat maaari.
Oo, na-try na natin, di ba?
Kung magkasakit man, kung ano medical certificate, wag po maging pasaway po tayo. Ganun lang po kasimple.
Ano yun?
Ha, ulitin ko mga idol. Wag matuto po tayong sumunod sa mga alintuntunin ng ating kumpanya.
Share screen mo. Pindutin mo yung gitna sa may plus sign.
Ganun lang mga idol. So, yun nga, yun lang.
Plus sign sa may pinakagitna.
Ang sa akin lang mga idol is payo lang para sa mga bago dito sa Hungary.
Yung share screen.
Wala po ako ibig sabihin na masama kung ano man. Ang sa akin is payo lang.
Oo. Oo.
Makinig lang po tayo. Wala namang masama sa pakikinig eh. Nasa inyo na lang kung susunod kayo. Ganun lang po yun.
Mm.
Hanggat maaari mga idol, yung mga ugali nating pala-absent dati sa Pilipinas, iwanan natin doon.
Sige.
Pagiging pasaway, iwanan natin. Huwag natin dalhin dito sa Hungary.
3K.
Ganun lang kasimple. Pera na lang yung pagiging mahilig sa Shopee.
Click
Meron dito Temu. Promise the best yun. <laughs> Joke lang mga idol.
details. Tignan mo yung details.
So, yun nga. Hanggang dito lang sa mga video ko na to mga idol.
Details.
Like, subscribe, share.
Details. Tapos baba.
Don't skip ads. Ikaw makulit.
Itaas mo
Ito yung makulit to yun.
ano, yan.
Yan. Gusto tumalon yan yung mag-skip ng ads ko eh.
Tapos, wallet. Sige.
So, yun. Hanggang dito lang <laughs> idol. Next time ulit. Tapusin yung kontrata nyo.
I-wallet mo. Sige, taas mo pa.
Peace out.
Surname.